Hi mga amiga, ito na po yung recipe ng ating suman budbud with tapol. Masarap at madali lang itong gawin. I-share ko sa inyo kung paano magluto nito na hindi lata. Napaka-perfect nitong almusal lalo na kapag may sikwate. So meron ako ditong 1 kilo na white malagkit rice. Bawasan natin ng 1 cup, pero palitan natin ng 1 cup na tapol or yung black rice. Sunod ay hugasan natin itong white malagkit rice ng 2 beses. Sunod ay i-drain. At ibabad lang natin ng ilang minuto habang yung tapol naman natin ay lulutuin natin ng hiwalay. Kasi napakatagal nito lutuin at hindi ito pwedeng isabay doon sa white malagkit rice. Yung 1 cup na tapol ay 3 cups na water yung nilagay para isaing natin. So ganun siya katagal lutuin. Once na kumulo, haluin lang para hindi matutong yung ilalim. At i-check mo kung ganito na, nagre-reduct na yung sabaw niya at medyo natuyo na, i-check mo kung luto na. Okay na yung tapol natin at i-transfer lang natin sa bowl at huhugasan. Pero optional lang po ito. Gusto ko lang siyang hugasan dahil gusto ko matanggal yung durog, yung parang powder niya, para hindi naman overcook or lata yung ating suman budbud tingnan. So, maglagay na tayo ng 6 cups na gata, 1 and 1/4 cup na sugar, 2 teaspoon na salt, 10 grams na ginger. Haluin lang hanggang sa matunaw yung salt at sugar. Ilagay na rin natin yung ating tapol at yung white malagkit na bigas. Pakukuluan lang ito. Kapag kumulo na, hinaan mo na yung apoy hanggang sa mag-reduct yung sabaw niya at i-absorb ng malagkit yung gata. Kapag ganito na, oh, medyo tuyo na, lulutuin pa natin ito ng mga 5 to 7 minutes. Takpan lang natin ng dahon hanggang sa magmantika na yung gata. After 7 minutes, ganito na yung ating budbod. Ayan, nagmamantika na siya sa gata, di ba? Lumabas na yung mantika. Tapos, pwede na natin itong balutin sa dahon. Kita mo maganda, hindi overcook. Kasi lulutuin pa natin ito, so medyo half cook pa yung ating white malagkit dyan. Ang ginamit ko dito ay 1/4 cup. Pero pwede kayong gumamit ng mas maliit. Pwedeng tablespoon o kaya naman yung 1 cup. Kung pangbenta nyo. Ito kasi ay pangkain lang namin. So ganito lang kadali ang pagbalot. Ipapahabain mo lang. Tapos i-fold mo lang yung magkakabilang dulo. Tapos yung dugtungan ng dahon ay dapat nasa ibabaw. I-steam lang natin ito ng 15 to 20 minutes dahil luto naman na yung ating tapol. So saglit na lang itong lulutuin. So after 15 minutes, napakabango. Amoy na amoy nyo ba? Napakasarap ng suman budbud. Tikman na natin yung ating suman budbud with tapol. Oh, kita nyo, napakasarap, nagmamantika sa gata at hindi siya overcook. Ganito lang kadali gawin mga miga, kaya try nyo na. Napakabango. Pwede rin naman magluto kayo ng ganito kahit na walang tapol. Ay masarap pa din naman. Sundin nyo lang yung proseso na ginawa natin. Ganun lang kasimple.